Meron ba daw sa Bible na ebidensya na si Pedro nakarating sa Roma? Pakisagot, Brother Romel Palma. Hindi ba si Brother Romel?
Yes, ayan. Okay, okay. Nandito po. Ah, alright. So, napakaganda ang uh, isa po ang katanungan iyan po mga kapatid at mga kaibigan. So, magagamit po natin yung uh, ating po ditong ating sagutin, no, ni Brother Dwayne Cartujano. Uh, actually, uh, dito rin po ako naka-learn kung paano po natin ma-prove o mapatunayan na totoo o tunay talaga na ang Apostol Pedro, no, ay nakarating, no, sa Roma, sapagkat yung ating pong mga kaibigan sa ibang sekta ng pananampalataya ay naniniwalang hindi nakarating. Dito po sa page forty-four, ito pong ating sagutin, no? Kinikilala nating mga Katoliko bilang unang Santo Papa si Apostol Pedro. Naniniwala rin tayo na nakapunta siya sa Roma. May mga kapatid naman tayo mga Protestante na ayaw maniwala sa paniwalang ito. At patuloy tayong inaatake dahil hindi raw mababasa sa mga talata sa Bibliya na si Apostol Pedro ay nakarating sa Roma. Pero mga kapatid, no, i-take note of this, yun ay dahil sa hindi po nila tinatanggap ang, uh, ang mga explanation ng mga biblical scholar. So kung titingnan po natin, unahin po natin pag, yung pagbabasa po sa sulat ni San Pedro sa unang Pedro po sa five trese. Ganito po yung ating mababasa. Ayan, sabi po dito, kinukumusta kayo na mga kapatid na nasa Babylonia, mga pinili ring tulad ninyo, kinukumusta rin kayo ni Marcos na aking anak sa pananampalataya. So, malinaw po dito mga kapatid, may nabanggit po ditong Babylonia. So this is the reason why many Protestants doesn't believe na si San Pedro po ay nakapunta talaga sa Roma dahil hindi nababasa letra por letra daw. Well, kung pagninilayan po natin at ating pag-aralan mabuti, no, para sa isang Katolikong scholar na si Daniel uh, Keating, sa kanyang aklat na First, Second Peter, Jude Catholic Commentary on Sacred Scripture sa page uh, one hundred twenty-four, the city of Babylon was not only an image for dominant political power in the world, which Rome had become, but because Babylon had been the place of exile for Israel. It is also fits extremely well with Peter's emphasis on Christian as aliens and sojourners. So yan po sa sa una-una una-una po sa mga sa uh, Catholic Biblical Scholar po yan.
Now, aside from that, aside kay Daniel Keating, naniniwala din po si Bernard Green na isang dalubhasa sa kasaysayan na ang tinutukoy na Babylonia sa unang Pedro singko trese ay ang Roma. Pinatotohanan ito ni Green sa kanyang isinulat na aklat na may pamagat na Christianity in Ancient Rome, the First Three Centuries sa page four forty-six. Ayon din kay Green sa pahina forty-nine ng kanyang aklat, merong dalawang malinaw na posibleng motibo kung bakit pumunta si Apostol Pedro sa Roma, at ang unang motibo ay maaaring siya ay nagtungo sa Roma pagkatapos ng pag-uusig noong taong sixty-four para magbigay ng simpatya o palakasin ang mga loob ng mga Kristiyano doon. Ayon naman sa isang pastor ng Christ Evangelical Lutheran Church na si Walter Weiner, hindi po ito Katoliko, sa kanyang aklat na After the Apostles' Christianity in the Second Century, si Apostol Pedro at maging si San Pablo ay namatay bilang mga martir sa Roma. Ito po yung mababasa natin sa page one hundred ninety-eight ng Weiner Walter After the Apostles, Minneapolis, Fortress Press, nineteen ninety-four. Congregation founded by the Apostles then agreed in every respect with one another. He listed Corinth, Philippi, Thessalonica, and Rome as apostolic churches. Noting that Peter and Paul were martyred, martyred at Rome, and he held that African churches were in harmony with the church at Rome. And para naman po kay John Norman Davidson Kelly na isa ring uh, scholar, Roma din ang tinutukoy sa unang Pedro singko trese at yan ang nakasulat sa kanyang aklat na The Epistle of Peter and of Jude sa page two hundred eighteen. Josephus, which is the first uh, century scholar po ng mga Hudyo. However, the Jewish population had been forced to abandon it in Claudius' reign o naghari po ng taong forty-one to fifty-four A D. It was declining rapidly in the first century, and then Trajan visited it in one hundred fifteen. He found little but ruins. Clausius Dio Hist Bikvi thirty. A missionary stay there by the apostle of the circumcision, accompanied moreover by some astonishing coincidence by Mark and Silvanus, Seem therefore hard to credit and complete absence of local traditions attesting one reinforcing these doubts. The key to the problem in the view of the most critics lies in the fact that in the first century Babylon was becoming in Jewish and Christian circles symbolically title for Rome. So noon pa man po mga kapatid, no, yung uh, yung Roma ay ginagawa, bini, binibigyan na po ng symbolical or yung kumbaga code name po mga kapatid, yun ay sinulat ni San Pedro at tinawag yun na Babylonia. Now, dito rin po kay Gary Burge uh, and Green Lynn Kohek, early church testimony confirms Peter was martyred in Rome. Early church testimony po yun. So ibig sabihin, mas nakakaalam po yun sa atin kaysa sa panahon natin ngayon. So mas paniniwalaan po natin yung lehitimo na nakaalam o naka-experience mismo ng pagkakamartir kay San Pedro. Kung hindi siya napunta sa Roma, paano po siya napatay doon sa Roma? See? Sometimes between A D sixty-four, when the first, uh, when the fire broke out, and A D sixty-eight, when Nero died. A likely date for the letter is the early sixties. The New Testament in Antiquity, a, sur- a survey of the New Testament within its cultural context, Gary Burge, Len Kohek, Jen Green, Zondervan Academic, two thousand nine, in the page four hundred two. Ito po mga kapatid, according naman po kay Philip Comfort, ancient and modern exegetes like have considered that Peter was using Babylon as a code word for Rome. So according po kay Philip Comfort mga kapatid, na ito pong Babylon na binabanggit po sa unang Pedro five trese, code name for Rome. So very clear po mga kapatid at mga kaibigan, if we truly and uh, uh, gusto po nating matanggap yung katotohanan, so tatanggapin po natin yung scholarly na pagpapaliwanag po ng mga dalubhasa, no, na talaga si San Pedro ay nakarating sa Roma ayon sa unang Pedro five trese, na yung Babylon na ito, as long as they quote Babylon, ibig sabihin this is the code name for Rome. Yun po.
Okay. So, um, sa Bibliya, sa totoo lang ha,
Uh, Bro Jando, sabi pala dito ni, ni Brother Raymond Canales, pila ka version ang naa sa apps na yan, bro.
yes.
Maraming version, bro. Halos lahat ng version ah, nasa apps na yan, bro.
Okay, uh, sa, sa Bibliya, yung iba kasi naghahanap ng letra por letra. Sabi ni Jerwin Rosales, haka-haka lang daw na si Pedro nakapunta sa Roma. Hoy, Jerwin Rosales, nasa libro nyo yan. Hindi mo nabasa? O, sa mga nasa Facebook ngayon, nanonood sa live ko sa Facebook, yung full screen ng aking live ay nasa YouTube live ko. Search lang sa YouTube, Jan, bro, Jando Alabado T V, makakapanood kayo ng aking live sa YouTube. Ito yan, oh. Ah, uh, mismo libro ng Seventh-day Adventist, Brother John Ray, umaamin, umaamin na si Apostol Pedro nakapunta sa Roma.
Mm.
Ha?
Mm.
Nagtataka ako to sa mga Seventh-day Adventist ngayon, ba't di nila alam?
<laughs> Hindi nagbabasa ng reference nila.
Ah, tanungin mo nga si, ano, si, si Jerwin.
<laughs>
Tanungin mo si Jerwin, try ko tanungin si Jerwin, ha? Alam ba niya na nasa ano nila? Nasa kanilang libro? Try ko tanungin si Jerwin. Kung sasagot ito ngayon. Try ko tanungin na. Yung mga gusto makakita ng ano, ah, uh, tanungin ko to. Jerwin, sagutin mo yung call, Jerwin. Ah, gusto ko marinig yung mga sagot mo. Pero Jerwin, pakisagot yung call. Kasi gusto ko tanungin sa iyo, ano masasabi mo sa libro ninyo mismo? The Acts of the Apostles by Ellen G. White, kung saan inaamin nakapunta si Pedro sa Roma. Ano mo itatanggi yun? Pakisagot, Brother Jerwin. Alam ko nandiyan ka sa comment section. Ah, uh, pat pakisagot, Brother Jerwin, yung call ko. Pakisagot. Brother Jerwin. May naghihintay ako kay Jerwin sumagot, oh. Jerwin, hello. Hello, Brother Jerwin. Hindi, hindi sumasagot si Jerwin. Hello, Jerwin. Sagot, bro.
Kakak na.
Yung tinatawagan mo, yung, yung ano mo, yung, yung Facebook mo. Yung messenger mo, bro. Pakisagot, bro. Bro Jerwin. Tumatawag ko sa messenger mo, pakisagot. O di kaya ikaw, ikaw, ikaw ang tumawag, sagutin ko. Sige, try natin. Ikaw tumawag, sagutin ko.
Yung gusto ko itanong sa iyo itong libro ninyong The Acts of the Apostles. Totoo bang sinasabi ni Ellen G. White dito na si Apostol Pedro doon namatay sa Roma? Eh, gusto ko marinig yung sagot mo dito, Brother Jerwin. Kasi hindi nyo alam ito eh. Libro ninyo ito eh. Turo ninyo ito eh. Si Ellen G. White nagturo nito eh. Pakisagot, Brother Jerwin, ano masabi mo rito? Sagutin mo yung video call ko, Brother Jerwin, para makita mo. Sige, oh, sabi niya, wala naman ah. Ah, naririnig naman sa ano, di ba? Nagri-ring, nagri-ring, naririnig naman.
Oo, rinig na rinig.
Naririnig naman yung pag-ring. Kaya,
Oo.
kung hindi ka makontak, ikaw ang tumawag sa akin ngayon, video call ka. At babasahin ko yung sinasabi ng inyong libro sa The Acts of the Apostles. I-confirm mo kung totoo bang sinasabi ng libro ninyo kasinungalingan nito. Go ahead, Brother, Jer- Brother Jerwin, pakitawag. Gusto ko ma makuha yung sagot mo rito. Ito yung nasa aklat nyo na Acts of the Apostles. Ha? The, the Acts of the Apostles na libro ninyo. Oh, ito ay inyong libro. Search ko yung word na Rome. Yan. Uh, okay, dito, dito ako magsisimula sa dulo. Dito ako sa dulo magsisimula para ma... Ayan. Bro, uh, Jerwin, pakisagot ba Jerwin? Gusto kong, gusto kong maano yung sagot mo rito. Nasa aklat ninyo ito eh. Kasi dinay-dinay ka, sabi mo haka-haka lang eh. Haka-haka, aklat nyo yung, yung source. Brother Jerwin, paki, paki ano naman. Tawag ako uli ha. Tawag ako uli. Sige na, Jerwin, naririnig naman yung call eh. Sige na. Kunwari pa to. Kung hindi, kung hindi nakakarating dyan yung signal ko, paki, paki ano bro, sagot, pakisagot yung call. Pakisagot ang call bro. Gusto kong, gusto kong ano, ma, makita mo ba? Kung sinasabi ng aklat ninyo na ano na in the providence of God, Peter was permitted to close his mission, mi, mi, his ministry in Rome. Jerwin? Hindi na sumasagot si Jerwin. Pakisagot ba na Jerwin? Iyo, sa kakak, sa iyo ha pa kayo.
Bro Jerwin. Di siya mo tubag, oh. Eh, ayaw, ayaw talaga yung sumagot. Ayaw sumagot ni Jerwin, oh. Ayaw sumagot ni Jerwin. Yan ang problema sa mga Sabadista, sanay na kasi sa kasinungalingan. Yung kanilang libro mismo umaamin sa Apostol Pedro doon tinapos ang kanyang ministry sa Roma. Ito sabi ng kanilang libro, The Acts of the Apostles. So, in the providence of God, Peter was permitted to close his ministry in Rome, where his imprisonment was ordered by the Emperor Nero about the time of Paul's final arrest. Thus, the two veteran apostles, who for many years had been widely separated in their labors, were to bear their last witness for Christ in the world's metropolis and upon its soil to shed their blood as the seed of a vast harvest of saints and martyrs. O, pinahintulutan ng Panginoon na tapusin. Sabi ni ano ni Jerwin dito, tinat, uh, sino kaya tinatawagan? Bro, ikaw bro. Nakikita naman sa live sa, sa YouTube ko bro eh. Pag tumawag ako, lumal, lumalabas yung mukha mo bro eh. Lumalabas yung mukha mo bro. Nakikita naman sa live sa YouTube bro na nang tinatawagan. Tingnan nyo, nasa, nasa live pa yung mukha niya oh. Sa nanonood sa YouTube, tingnan nyo yung mukha ni Jerwin. Nasa, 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 nasa screen ko pa. Oh, call ended na lang. Ito, Jerwin Tabuklaon Rosales. Sabi niya, wala daw pumapasok sa ano niya, na call, hindi na nag-ring. Ikaw kaya ang mag-call, Brother Jerwin. May mga ganyan kasi pagkatol, tinatawagan tayo, di na makasagot kasi di na nag- nagre-ring. Ikaw ang tumawag sa akin ngayon, sagutin ko ngayon. Sige, go ahead. Tanungin kita ito sa libro ninyo na meron, meron tong Bisaya eh. Wait lang nga, tingnan ko sa Bisaya to ah. Ito sa kanila tong libro, uh, Buhat sa mga Apostoles. Wait lang. Silipin ko yung kanilang kanilang libro dito. Buhat sa mga Apostoles by Ellen G. White. Wait lang ha, S D A. S D A tayo. Buhat sa mga Apostoles. Uh, wait lang. Alpha and Omega. Wait lang ha. Mga buhat sa mga Apostoles. It, uh, ito, ito, ito yung ano, yung nakasabi doon, no. Ito, oh. Pakita ko sa Bisa, yung Bisaya version niya. Ito. Eh, uh, ito lang.
Ito sinasabi ng Bisaya version, oh. Yan, oh. Tingnan ninyo, oh. Ito sinasabi sa Bisaya version, Jerwin, ha. Inyuhan ning libro. Diha sa tagana sa Dios, si Pedro gitugutan sa pagtapos sa iyang pagpangalagad didto sa Roma. Kung haka-haka lang na si Pedro nakapunta sa Roma, bakit sinasabi ni Ellen G. White sa libro ninyong mga buhat sa mga apostoles o The Acts of the Apostles, diha sa tagana sa Dios si Pedro gitugutan sa pagtapos siyang pagpangalagad didto sa Roma kung wala siya nakapunta sa Roma? Ah. Maniniwala ba kayo kay Jerwin yan? Kanilang propetang kinikilalang nagsasabi si Pedro doon, naka, doon pinatay sa Roma. Tapos sasabihin niya na haka-haka lang daw. Ibig sabihin ba, tinatanggap mo, Jerwin, na haka-haka ang sinasabi ng inyong kinikilalang propeta? Ito yung binasa ko kung saan si Peter Pendon hindi nakapaghanda. Ha? Ang ginawa ni Peter Pendon, binaluktod ang kanilang sariling libro. Ato binisayo og basa, ha, ingon dire, oh. Diha sa tagana sa Dios, si Pedro gitugutan sa pagtapos siyang pagpangalagad didto sa Roma. Diin ang iyang pagkabilanggo, gisugo ni Emperador Nero. Ibig sabihin, nabilanggo pa si Apostol Pedro doon sa Roma. At ang nag-utos, asa may mabasa dira nga naka, nakaabot siya. Bro Jerwin, tingnan mo sa YouTube live ko, Bro Jerwin, nandoon. Pasensya ka na ha. Hindi mo makita sa Facebook live. Sa Facebook ka lang eh. Basta nanonood sa YouTube live ko, nakikita yung screen. Otrohon ako basa, Jerwin, ha. Giingon sa inyong libro, Mga Buhat sa Mga Apostoles by Ellen G. White. Diha sa tagana sa Dios, si Pedro gitugutan sa pagtapos sa iyang pagpangalagad didto sa Roma. Diin ang iyang pagkabilanggo gisugo ni Emperador Nero. Sa susamang higayon sa katapusang pagdakop kang Pablo. Sa ingon niini, ang duruha ka veterano nga mga apostol nga sa daghang mga tuig nagkabulag pag-ayo sa ilang mga pagbudlay, magapakita sa ilang katapusang pagpanghimatuod alang kang Kristo diha sa kauluhan sa kalibutan ug sa ibabaw sa yuta niini magaula sa ilang dugo ingon nga binhi sa usa ka dakong alanihon sa mga balaan ug sa mga martir. Period. Wala ko'y giputol ha.
Wala akong pinuputol. Sa English niyan, sa aklat na The Acts of the Apostles, ito ang mababasa natin. In the providence of God, Peter was permitted to close his ministry in Rome. Paano niya i-close ang kanyang ministry in Rome kung wala siya sa Roma? Where? Where? The end. His imprisonment, ang iyang pagkabilanggo, was ordered by the Emperor Nero. Si Nero ang nag-utos na siya ipabilanggo. Tandaan ninyo, hindi kabilang sa nasasakop ng Roman Empire ang Babylonia na nasa unang Pedro five trese. Kung yan ililiteral mong Babylonia yan, hindi yan bahagi ng nasasakop ng Roman Empire. Pataka raka kay, ano sabi niya dito? Sabi niya dito, uh, basahin ko yung mga comment ni ano ni Jerwin na pataka raka kay kailangan pa magsugo si Nero kung naabot siya didto. Sino utusan ni Nero sa Babylonia? Hindi naman bahagi ng Roman Empire ang Babylonia na ano na na yung literal na Babylonia. Paano paano mag-utos si Nero doon?
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive.